Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, tayo po ngayon ay magpapaksiw po muna ng isda bago po gataan. Ayan, ang atin pong isda ay uh, tulingan. May isang pirasong tulingan na malaki, tapos yung mga matambaka. Ayan, binugbog ko na po yan ang tulingan. Yung kanyang mga laman ay uh, bugbog sarado <laughs> na po yan mga kaibigan. Ayan, ilalagay po natin dito ang tulingan. Ilaliman po natin ng tawag dito ng uh, in-slice na kamyas. Tapos lagyan muna natin ng konting asin para pag kumukulo na yung kamyas sa ilalim ay uh, may lasa na. Yan ang ating tulingan. Tapos ilalagay po natin itong mga ganyan-ganyan na natin. Bugbog-bugbugin natin ng konti yung matambaka. Atin pong uh, ipapaksiw muna. Tapos, pagtuyo na, ay atin na pong, teka muna mga kaibigan na, sandali lang. Hindi naman po yata ito tulingan, parang uh, yellow pin. Tatanggalin, tatanggalin ko pa rin po itong ganito, oh. Ayan. Tinatanggal ko po itong mga ganyan. Ayan. Kasi daw po, may ano daw po yan. May lason. Ewan ko. Basta ganun, sabi ng mga matatanda. Tapos, lalagyan po natin ng mga ingredients. Yan. Sibuyas, bawang, at luya. Yan. Sa bahay kubo po yan. Tapos po, lagyan natin ng kamyas pa rin sa taas. Yan. Para up and down. Para siyang bibingka. <laughs> Yung bibingka, sabi sa awit eh, kakaiba sa lahat. May apoy na sa ilalim, may apoy pa sa itaas. <laughs> Sabi nung awit ng bibingka. Yan. Ang bibingka ay iba sa lahat. May apoy na sa ilalim, may apoy pa sa itaas. Narinig ko po yan. <laughs> Tapos ilagay na po natin itong sili. Yan. Tapos, teka, hindi ko ma-spread ng mabuti ang asin kapag nandoon lang sa, ano eh. Lagyan natin ng konting asin. Tapos mga kaibigan, lagyan pa natin yan ng ala, konting suka.
Maika! Ay, wala tayong suka na.
Ay, oo.
Bili ka muna ning ng suka. Yan, bibili po muna si Maika ng suka. Ito, kunin mo yung pera dito sa bulsa ko dito.
Ano, yung pouch?
Kala ko kasi marami pang, kahit sa bote ning, sa bote na para may takip.
Ay, Diyos mo.
<laughs> Malalim.
Saan ko kukunin?
Yan mga kaibigan. Lalagay natin to sa pakukuluan ng pagkain ni Impoy. Tapos lagyan po natin ng kunting, ito lang, ganito lang kaliit. Mga mahigit kalahating tasa lang yan. Maliit lang po itong ano na to. Lagyan natin ng konting tubig. Tapos konting suka at pamienta. Meron po tayong pamienta dito. Ito po yung uh, pamienta. Yan po ang ating pamienta. Yan, konti lang para lang maglasang pamienta. Tayin po natin yung suka. Tapos, meron po siyang uh, halo na. Mamaya po, pag uh, natuyo na yung ating paksiw, hahaluan na po natin ng pechay. Dapat nga po mustasa, pero wala pong gaano kumakain ng mustasa dito, kaya pechay na lang. Tapos, meron po tayong gata. Ayan, isang pirasong nyog po yan. Yan po ang gata ng isang pirasong nyog.
Tita, walang nakabote dyan. Ako kay Ate Cherry.
Ay, walang nakabuti kasi siyempre yan ang affordable sa tao eh. Yan. Sige, okay lang. Ilipat naman natin sa lagayan yan. Yan. Okay na ako, Maika, dito. Relax ka lang. Relax, relax lang ang buhay. Alam niyo mga kaibigan, kapag sineryoso po natin ang sitwasyon ng buhay araw-araw eh, medyo mahirap po yan. Ayan po. <clears throat> Yan lang po yung ating, ano po yan eh, ating suka. So, ilalagay ko na po yan dyan. Tapos, lagyan na rin po natin agad ng Ito. As usual, magic sarap. Dahil itong mga anak ko eh, gusto nila yung mga ganyan. Kaya lang hindi masyadong marami. Hindi po sponsor ha mga kapatid itong ating, mga kaibigan, itong ating magic sarap. Yan po ay uh, pinapakita ko lang na tayo po ay gumagamit ng ganitong seasoning. Kunti lang. Kunti lang. Yan, marami pa pong natira yan, oh. Yan, hanggang dyan pa po yan. So, wag po nating ubusin ang magic sarap. Tapos, atin na pong isalang. Ay, mabigat na mga kaibigan. Isalang na po natin. Tapos po, huwag masyadong malakas ang apoy. Kailangan po ay alalay lang. Dahil wala pong takip ang kawali na yan, maghahanap po tayo ng pangtakip. Takip, takip. Yan po. Hindi po talaga sakto to. Kahit pa paano may takip. Para yung apoy eh, ay ano, init ay uh, tumaas siya. Yan mga kaibigan, ganyan lang po ang pagluluto ng paksiw sa kamyas. Tapos haluan din ng konting suka, konting tubig. Tapos alalay lang po ang apoy. Kasi po kapag ang apoy po ay masyadong malakas, mabilis po yan ma ubos ang sabaw, matuyo ang sabaw. Tapos yung isda hindi pa masyadong malambot kasi kailangan pati yung tinik ay uh, <clears throat> malambot. Yan po ang sinaing na isda, ganyan ang uh, sinaing na isda. Tapos mamaya po yan, pag ano na, pag uh, ubos na ang sabaw, ilalagay na po yung gata plus yung gulay. Tapos lalasahan uli kung okay na ang lasa. Tapos okay na po yun. Tapos na. Yan mga kaibigan, hanggang dito na naman po muli ang uh, putahe ni Lola Inday, ni Lola Rellymixstories, dito po sa aking munting, uh, tawag dito, munting kusina. May ipapakita po ako sa inyo. Maliban po dito sa aming uh, luto, nagpadala po kasi ang pamilya ng uh, in-laws ng aking anak from Mindoro. Meron pong native na manok. Pakita ko po sa inyo. Ay, wala na yung manok. Nasa kabila na. Pete, no? Ah, wala na. Wala na pala mga kaibigan. Ando na at niluluto na rin. Yan po ay tinulang manok. At kami naman po dito ay um, ginataang uh, paksiw na isda. Medyo marami-rami po ang pamilya ngayon dahil uh, kumpleto po. Pagdating po ng Sabado ng gabi ay nag-uwian po weekly yung aking anak, yung aking uh, manugang. At kapag tanghali na ng Sunday ay sabay-sabay po kaming kumakain. Yan. Yan po ang kagandahan kapag medyo malalapit ang mga pamilya ay nagkakasama sa pagkain. Kaya lang pag malalayo kasi yung aking panganay nasa Mindanao, yung pangalawa ay nasa malayong lugar din ng Laguna, at yung aking uh, pangatlo ay nandito na sa aming bahay. Ay ang pangatlo ay andyan po kapitbahay namin, at ang pang-apat ay nandito na sa bahay namin. At siyempre si Bunso andito din sa amin. Kaya yun mga kaibigan, sama-sama po ang magpamilya, nakakain, basta masaya kahit ano po ang uh, design ng uh, tanghalian ay uh, kailangan pong pasalamatan natin sa Panginoon at maging masaya po tayo sa bawat biyaya ng ating Diyos. Ako po ay manonood sa live stream mamaya sa uh, gawain ng Panginoon, three o'clock, under uh, Pastor Bo Bong Saking. Dahil sabi ko nga po sa inyo, kahit nandoon po ako sa church, ay talagang may time po na umaatake ang aking puso. Kaya magla-live stream lang po muna tayo. At saka napakamahal po ng pamasahe mga kaibigan. Wala po tayong sapat na pamasaheng magpa-service ng round trip sa mga tricycle dyan. Yung ipamasahe natin ay uh, ibili na lang ng ating mga uh, maintenance na gamot. Basta si Lord, alam niya na po yan ang kapasidad ng aking uh, katawan. Yan, medyo kumukulo-kulo na yan mga kaibigan, no? Narinig niyo yan? Kumukulo-kulo na. At simula na po yan ng pagkaluto ng isda. Hanggang dito po muli ang aking video mga kaibigan. Patuloy po tayo maging masaya, manalig sa Diyos, magbasa ng salita ng Diyos, manalangin, at maging handa po tayo lagi upang sa ganon, dumating man anytime ang ating Panginoong Hesus ay nakahanda po ang ating mga buhay espiritual. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye!